Good day mga idolo! Panibagong araw, panibagong luto serye na naman mga idolo ang ating iluluto ngayon mga idol. Palaka mga idolo.
Okay.
Itong video natin ngayon mga idolo para to sa mga mahihilig mamulutan ng palaka mga idolo, lalong lalo na sa mga probinsya mga idol, napakarami po nito. Sa mga nagsasawa na sa adobo at pritong palaka, subukan nyo naman po to, stir fry palaka mga idol.
Nice.
Napakasimple lang naman po ng iluluto natin mga idolo at mga gulay na gagamitin natin. Kayang-kaya nyo na po iluto to sa inyong bahay mga idolo.
Paano masabi?
Tara at maumpisan mga idolo. Bali ang una natin ginawa dyan ay pinirito muna natin yung ating palaka mga idolo para medyo mabawasan na rin yung langsa niya mga idol. Tapos magigisa na tayo ng mga aromatics natin dyan. Gagamit lang tayo ng maraming luya dyan mga idolo. Tapos yung buong bawang mga idol. Tapos maglalagay tayo ng mga gulay sa bahay kubo mga idolo. Napakaraming gulay po yung lalagay natin dyan para masustansya rin po ang ating pulutan. Kahit namumulutan ka idolo, eh medyo healthy ka pa rin mga idolo, hindi ka magkakasakit.
Gago!
Kung anong merong gulay kayo dyan mga idolo, isama nyo. Bale akong ginamit ko lang dyan eh, siling green, spring onion, tsaka red green bell pepper. Konting celery mga idol, mabisang mabisa na po yan mga idolo.
Oh my God!
At ang mga nilagay natin pamalakasan natin pampalasa mga idolo, napakasimple. Chicken powder lang mga idolo, oyster sauce at saka konting chili bean paste mga idolo, at saka yung hinihinalang pamintang durog mga idol.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kung wala naman kayong chili bean paste mga idolo, pwede nyo natin pamalit yung tomato sauce mga idolo. Patakan lang natin ng konting tomato sauce mga idolo, mabisang mabisa pa rin yung pamulutan mga idol.
Paano masabi?
At dahil nakaabot ka na rin dito sa video natin mga idolo, palambing naman po ako, pa-like, share and follow naman po para marami pa tayong mga videong ganito magagawa. Maraming maraming salamat mga idol. Mag-like ka na, kanina ka pa nanonood.
Huwag kayo iiyak.
Naglagay nga rin pala ako ng konting cumin powder dyan mga idolo para mabisang mabisa at mabango yung niluluto nating stir fry palaka mga idolo. Ano pang inaantay nyo mga idolo? Ipagluto nyo na yung mga mister nyo nito ay sigurado pong matutuwa yung pag ganitong pulutan ng nakalapag, yung pagod na pagod silang galing trabaho. Pagdating meron silang pulutan na ganito ay sigurado mga idolo yung sweldo nun buong buo ibibigay sa'yo. Walang kupit yun mga idolo, hindi na mangungupit yun mga idol.
Gago!
Legit yan mga idol, sinong relate dyan yung sweldo mo na tapos kukupitan mo pa mga idolo. <laughs>
Hoy! Mga bunganga nyo!
O siya siya mga idolo, mabalik tayo sa niluluto natin. Ayan, luto na yung ating stir fry palaka. Titingnan nyo naman mga idolo, napakabisang pulutan yan mga idolo. Hindi lang pang pulutan yan mga idolo, pwedeng pwede rin po pang ulam yan mga idol.
Nice.
So ano pang inaantay mga idolo? Tawagin na si kumpare at maumpisahan. Maraming maraming salamat sa inyo mga idolo. Peace out!